So, hello mga kasari. Wala tayong video ngayon kasi tinamad ako. Tinatamad na kasi ako gumawa ng video, tapos tinatamad ako mag-voice over. Kasi kapag nag-voice over ako, walang laman yung utak ko. Nabablangko. Kahit na ba sabihin na yung uh, video mo is dapat i-voice over mo kung ano yung nakikita mo dun sa video. So, <clears throat> tinatamad ako. Tsaka paulit-ulit na lang talaga yung ginagawa ko sa araw-araw. Parang kung kayo nga nanonood, di ba? Merong pa ngang nag-comment dyan sa akin na naumay na daw siya sa araw-araw na video ko na pabalik-balik. Di ba? So, ayun. Ngayon, magbabasa muna tayo ng comment. Itong comment ko na ito mga kasari na nabasa is dun ito sa pinost ko kahapon na yung three hundred peso ko is and naubos ng parang bula. Kasi meron akong three hundred peso na benta kahapon. So, dahil wala na akong mineral, naubusan na ako ng mineral. Ayun, bumili ako ng mineral, halagang two hundred peso. Sampung galon yun ng uh, empty. So, ang isang galon dito sa amin kapag bumibili kami is twenty peso. Tapos, ang benta ko naman is twenty-five peso. So, may limang piso ako sa bawat galon ng aking mineral water. Tapos, uh, merong nag-comment dito, uh, da, dahil nga dun sa sigarilyo ko. Uh, yung one hundred fifty, binili ko ng uh, sigarilyo. Tapos, yung uh, thirty peso, binili ko ng uh, tatlong kilo ng asin. So, sa isang kilo, sampung piso. So, ayun. Tapos, ang kinoment niya dito sa akin is, ayan, nawawala. So, ang kinoment niya dito sa akin, ayan o, ayan yung comment niya. So, ilalagay ko yung comment ko dito sa taas pagkatapos kong ma-edit yung aking video. So, ang sabi niya dito, three, uh, tatlong kaha ng sigarilyo, one hundred fifty lang. Taga saan kaya to ang mura ng yosi? So, mga kasari, may kanya-kanya po tayong, uh, di ba, lugar. So, sa bawat lugar natin may kanya-kanyang presyo. So, hindi, hindi po pare-parehas yung presyo. Kasi yung presyo dito sa Zamboanga is iba din presyo dun sa ibang lugar. Kunwari sa Cebu, sa mga ganun, iba rin yung presyo nila sa mga paninda nilang binibili nila sa grocery or sa mga reseller, ganun, o kaya sa, sa mga ano tawag doon? Sa mga panel o di naman kaya sa mga nagdi-deliver, yung sa mga ahente. So, iba-iba yung presyo. So, yung isang kaha dito sa akin, kasi ang binibenta ko lang talaga, sandali kukunin ko. Ang binibenta ko lang talaga dito is yung aking Bravo, Bravo Red, at saka itong aking Canon. So, yung Canon na binibili ko is nasa thirty-nine peso lang yung isang kaha dito sa amin. So, binibili ko ito sa mga taga Zamboangang nanonood ko dyan ng mga kasari. Bumibili po ako ng sigarilyo sa Santa Cruz. Kasi every time na mamimili si Hubby, nagpapadala talaga ako. Tapos yung isang kaha naman ng Bravo Red is forty-five peso. Depende pa yun sa tindahan dyan sa Santa Cruz kung saang tindahan kayo bumibili. So ako, kung saan ako nakakamura ng tindahan, dun ako. So alam ko naman yung mga kapwa natin kasari dyan, kung saan yung murang uh, may mga paninda, talagang doon tayo bumibili. So iba dyan sa inyo mga kasari, kasi yung ano sa akin ni sis, sa tatlong kaha daw ng sigarilyo, napakamura. Taga saan daw ba ako? Taga Zamboanga City po ako, sis. May iba-ibang presyo po tayo sa bawat lugar natin. Kahit nga sa grocery. Yung ibang grocery mahal. Dito sa Zamboanga na Zamboanga, hindi ko alam kasi para sa akin mahal. Pero yung sa iba, ganun din. Meron din naman akong napapanood na mga ano, mahal daw din sa kanila. So may iba-iba talagang presyo sa bawat lugar. So hindi pare-parehas. So kaya nga ang sabi ko, tama yung sabi mo, mura yung sigarilyo dito sa amin. Hindi ko alam dyan sa inyo. Kasi siguro dyan sa inyo, mahal. Kasi napapa-comment ka sa akin, napakamura ng yosi dito sa amin. Mm-mm. Napakamura dito sa amin. Pero hindi ko lang alam sa ibang lugar. Sa mga kasari ko dyan na taga Zamboanga, subukan nyo rin bumili ng sigarilyo sa Santa Cruz. Alam ko na alam na alam nyo yung Santa Cruz. Minsan din sa Magay ako bumibili. Ayun, kapag nagbabayad ng manok si Hubby, kapag inutusan siya na magbayad ng manok, ayun, papadala ako ng yosi sa Magay. Doon din ako bumibili dahil mas mura. So, ayan, um, hindi pare-parehas yung presyo natin mga kasari. May iba-iba tayong presyo. So, ayan sis, yung nag-comment, ilalagay ko na lang yung comment niya sa taas. So, ayan. Basa-basa na lang muna ulit tayo ng ating comment mga kasari dahil medyo nakakapagod ng gumawa ng video. At syempre nakakapagod din talagang mag-edit at mag-voice over. So habang walang nag, uh, walang bumibili, ayan. At saka meron nga pala ako ditong i-display. Ayan yung aking pa-cheese curl dahil naubos na yung cheese curl.